Ganito ang itsura ng isang warehouse ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Cordillera. Kahon-kahon ang mga nakasalansan sa pasilidad. Mayroon ding litro-litrong tubig. Kung tutuusin, halos mga pangunahing pangangailangan ng laman nito na kinakailangan ng mga nasalanta ng kalamidad.
Nakahanda tayo. Diba? Ang una naman talagang mag-respond dyan is would be the LGUs. The DSWD would just augment their resources if they need. Kaya naka-preposition na yung mga goods natin, naka-distribute yan all throughout the entire regions.
Sa panahon ng sakuna, susi raw ito sa mabilisang pagbangon. Kaya sa pananalasa ng bagyong Kristine sa Bicol Region, walang humpay ang pagdating ng mga ito. Nakapwesto na kasi ang mga family food packs bago pa man tumama ang bagyo.
We are doing everything we can to get assistance pre-positioned. That's always the key. People evacuated properly, get our goods and equipment pre-positioned as close as possible without them having the risk of damage para malapit na sila doon sa area kailangan nilang servisan pagka dumaan na yung bagyo.
Para kay Ate Marivic, malaki man ang nagiging tulong ng mga ito, nawa raw sa mga susunod na taon, hindi man maiwasan ang kalamidad, ay mabawasan man lang ang epekto nito, partikular na ang problema sa baha.
Sana po mas matibay pa po yung gagawin nila na flood control po. Para hindi na po maulit na mabaha yung mga dating nababaha po.
Sa tala ng Office of the Civil Defense, 81 ang namatay, 66 ang sugatan at 34 naman ang nawawala dahil sa bagyong Kristine. Sa buong bansa, higit 1 milyong katao ang apektado at 82,000 sa mga ito ay nagsilikas sa evacuation centers. Nauna namang inihayag ng Pangulo ang pagsasaayos sa mga flood control projects na naaayon sa pumuprogresong panahon at lumalalang banta ng mga kalamidad. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.